Things will never be the same without you. Nang iniwan mo ang puso kong nag-iisa At di ko na malaman tila ba lumalala pag mo sa akin tila ba naglaho na Ano ang gagawin? Mahal na mahal kita Kahirap nang iniwan mong nag-iisa At di ko na malaman at sarili balisa Na sanay na ako sa piling ko ay nandito Kapiling tayong dalawa Ngayon ay magkasuyo kay tagal Lahat ng 'yong hiling ay aking ding tinutupad. Kahit na ang kapalit ng buhay ko Handang isakripisyo to para sa iyo Kasama mo ako sunod-sunuran sa iyo Di ng nang mapahiya basta't para sa iyo Dito lang ako sa piling mo aking sinta Harap-harapan man pagtaksilan kinakawawa Nahuli Tanang ilang beses pa At tininay mo pa kahit nakahali ka na Sinampal mo ako kahit nakamalian mo Kaibigan lang pala pero parating nasa puso mo Laging siya lang Paano ako nagmamahal sa'yo ng totoo Paghibig kong ito na kailanman hindi sumusuko pag-ibig siya dala Paano nagmamahal sa'yo ng totoo pag kong ito na kailanman hindi susunod Sa ko ang kamali, agad sumbat pati Lahat ng kamalian mo sa akin tinanggi Nag-date tayo, pinagintay mo Usapan natin mega mall, hindi ka sumipot Nabalitaan ko kaya hindi ka dumating Ibang lalaki ang sayong naglalambing Sayang ang oras at regalo ko sa'yo Pinagirapan ko para lang mapasa iyo Ginastos kita, ngayon sumbat mo pa Hindi ka nahiya Ang pera ko'y inubos na Nagmalaki ka pa na dapat di mo ginawa Asara ko sa'yo Pero dahil mahal kita Napuyat na ako sa kakateks ko sa'yo Wala ka dahilan para ay magtampo At nagloko ka na Tinanggap pa kita Kailan mo makikita Ang pag-ibig ko, sinta Laging siya na lang. pag ko ito na kailanman hindi sumusuko Laging siya na lang Paano ako na namahal sa'yo ng totoo Pag-ibig ko ito na kailanman man hindi sumusuko Iniwan puso ko ito na sa iyo'y nagmamahal ng tapat naging siya na lang Ano ba pong nagmamahal sa iyo na totoo Pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumisan Minsan ninalaw mo ako sa bahay mo At tingin sa akin ang magulang mo Ibang pangalan pa ang tinawag sa akin Atay. Napahiya ako pero hindi ko pinansin Kung magkasama tayo, tingin pa sa iba Patay mali siya po para hindi pahalata Kahit alam ko na hindi ako ang gusto mo Basta at wag ka mawalay sa piling ko Tanda-tanda ko pa, nung na namasyal Para kung bodyguard ikaw ang pasasyal. Hindi inaasahan na kita kayo ng ex mo Pinakilala mo ako ang kapitbahay nyo Nakisakay ako sa iyong mga hiling hawak niya kamay mo at ako'y dumaraing Nawag sanang humantong sa pagbibreak Mahal kita ng sobra kahit di mo ko matake Pinauna mo ako dun sa bahay nyo Ang sabi mo susunod ka ang pangako mo Pero di ka dumating dilat na ang aking mata Ang pag-iyak ay pinipilit kong limutin na Sa pagmamahal ko sa'yo Na wala man lang hinantungan ang langit na lang siguro ang makapagsabi Kung aking kaman ibibigay kanya sa akin Ngayon <laughs> talaga Laging siya na lang Paano akong nagmamahal sa'yo ng totoo Pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumusubo Lagi siya pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumusuko Iniwan mo nag-iisa Ang puso kong ito na sa'yo'y nagmamahal ng tapat Naging siya na lang Paano akong nagmamahal sa'yo ng totoo? pag-ibig kong ito na kailanman hindi sumusuko.